Kababayan kong Pilipino sa Hawaii, sa Perth on the western side, sa Melbourne, sa Sydney. Maraming salamat po sa tulong ninyo. At I would like to renew or reiterate ang commitment ko sa bayang Pilipinas na ang aking administration will go to stop corruption, drugs, criminality, at I will allow people to, mga experts natin, hayaan ko sila to help me make our economy grow. And maybe in year 3,000, mga 3 years, 4 years, things will be different. And I hope to really, na para na hindi na yung gusto ng umuwi, umuwi na kayo. And you'll find the environment sa hanap buhay, okay.
Thank you po, sir.
Okay na tayo ngayon. Okay na tayo. Ang exports natin lahat tinanggap uli ng China. And China has said, kung anong ipagbili ninyo, bibilihin namin. And I'm going to Russia for the same reason. Ang ating exports. Marami tayo dahil ang lupa natin at ang walang bagyo. The climate spells the difference for us. And we thank God for giving us our country na ganito.
Thank you so much po, sir.
Salamat.